Siya laba. Siyempre, ako naman tagalinis ah. Bakit? Ganun talaga, kaya kayo huwag kayong mag-asawa para hindi kayo makapaglaba ng mga labahin na marami. Di ba, be? <laughs> Anong ma-advise mo, be, sa mga kabataan ngayon? Ano ma-advise mo?
Huwag kang maglaba. Nakakapagod.
<laughs> Yung matinong advice, hindi yung pinakulukoy na advice. Ano? Anong advice mo? Shh. Dali nga. Sexy ra ba kay ikaw?
Oh my God!
Sexy na, gwapo pa. Ay. Oy. Mas marunong pa maglaba. Saan pa kain yan? Minadali maning labaha ba? Ano bang pinagkaiba ng labang babae at saka labang lalaki? <laughs>